Hello mga kabayan, welcome back to my channel. So hindi po tayo makapagsalita ng malakas ngayon kasi lagi nandyan yung controller namin. So ito mga kabayan, kumusta na po kayong lahat? Hello mga kabayan, welcome back to my channel, Super Mario Travels. Nagbabalik po tayo. Actually hindi pa po tayo nakakapag-upload ng video sa ngayong buwan na to kasi busy po tayo. Meron po tayong i-edit pero hindi po natin ma-edit. So ito yung video na naman natin gagawin. So ito mga kabayan ay Mazda B50. So hindi po tayo mga kabayan makalakas ng salita kasi laging meron nakabantay. So ang mga kabayan, ang issue nito, hindi gumagana yung bull bar light. So papaganahin natin. So chinek up ko kabayan, buo yung fuse pero meron na siyang wiring. So konting hilot lang ito kabayan. Kasi sila po mga kabayan pa nag-install dito ng mga ganyan, nalilito sila sa pagkabit ng mga sa switch at saka sa relay. So titignan natin kabayan ngayon kung ano ang magagawa natin. So hindi po gumagana. So ito mga kabayan kanina, nung ito ino natin, ang setup nito mga kabayan kaya ganito. Dali mga kabayan. So ito kabayan kanina, ang setup nitong switch ay nakaganito. Ito siya. Ito ang setup ng switch niya, yung paka-wiring niya. So i-on natin, hindi umiilaw. Walang ilaw sa ano. May sarili siyang switch. So ito dito eh. Ito dito kabayan sa una. Sa unahan. So, ayan oh, umiilaw yan oh. Ito yung pailawin natin. Ito at saka ito. So bali na check up ko na kabayan yung fuse nito. Okay naman siya. Ito. Okay naman siya kabayan. So may dalawang bagay tayo nakita kabayan ngayon. So papakita ko sa inyo. So mas maganda kabayan at meron siya ng wirings. Hindi na tayo magwa-wiring. So ito ang pinakamadali na trabaho kabayan. Kung ito ay walang wiring at ininstall nila na kaganyan, so ibig sabihin medyo matrabaho kasi magre-rewire ka papunta sa loob. Okay? Magre-rewire ka dito mo siyempre papadaanin yan kasi nandito yung power supply natin. Okay? Yung papadaanin. So bagamat ito kabayan meron ng wirings, hindi na tayo mag-re-rewire. So kaunting hilot na lang to. So chinek up ko kanina mga kabayan, may nakita akong kakaiba. So ito kabayan nakita ko, ground.
May ground siya, hindi siya nakakabit. So wala namang maluwag. So baka nakalimutan ikabit kasi, o baka nila tinanggal kasi may nakita rin ako sa loob sa switch doon, mali yung kanilang pagkalagay. So ilalagay natin ito kabayan ha. Isiksik muna natin ito dito. Ayan. Sisiksik muna natin dito. Hindi pa umiilaw kabayan yan ha. Nilagay natin yung, so kinunik natin yung negative. So hindi pa umiilaw siya kahit isi-switch natin dito. Ito. Yan, papakita ko sa inyo. Yan, hindi pa rin umiilaw. Wala pa rin umiilaw kabayan sa labas. Oh, switch natin ha. Hindi pa rin umiilaw kabayan oh. Ayan, so ito yung job card natin. Fix bull bar light. Ibig sabihin not working. Saka yung pag-light. Yan. Ito kabayan oh. Bull bar lights not working. Need time to diagnose. Ayan. Bull bar lights not working. Need time to diagnose. Yan. Kaya ito yung ino niya, nasa job line natin, ito yung gagawin natin. So, yung paglamp natin kabayan, naayos na natin. Pinix lang natin to. So, nag-switch tayo sa loob. Hindi pa rin gumagana. Yan, hindi pa rin gumagana. Kahit nakalagay na yung ground dito. So, may nakita tayo kakaiba sa loob. Let's go. May nakita tayong kakaiba dito kabayan sa switch. So, kalimitan, kapag ako'y gumagawa ng ganyan, baliktad ang sa relay. Baliktad ang ano sa relay at baliktad niya sa switch. So, may nakita tayo. Ito kabayan, oh. Ang pakasit up nila niyan, itong sa switch ay ganito. So, ganito siya. Dito yung blue, at dito yung black, at dito yung white. So, ito yung blue, kabayan sa illumination ito eh. Sa illumination itong blue. So, pagkatapos itong ano na to, itong black nito, yung black ginawa nilang positive. Ito ililipat natin kabayan dito. Ba't ito mga kabayan yung blue? Ito yung ano, ito yung illumination. Pagkatapos ito yung ground, yung kulay itim. Ito yung ground niya. So, yan, itong blue ay illumination. Itong black ay tawag dito, itong black ay ground. So, pag nilagay natin ito dito, binaliktad ko kanina. So, kung sandali lang kabayan, connect natin ha. Hindi lang.
Yung kabayan, nilipat na natin dito. Ganyan talaga tama settings niyan. Kasi kabisado ko na ito. Kasi lagi akong gumagawa ng ganito. So, ayan. Yung white wire, nilagay nila ito dito sa parte rito. Kanina dito ito nakalagay. Ayan. So, tumingin kay kabayan sa una. Diba? Umilaw na. Ayan o. Papatay natin. Wala. Papatay natin ha. Nakapatayan. Wala. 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 Yung ground natin nakalagay yan ha. Nakalagay. So kabayan, isi-switch natin ulit. Yan, pumula, di ba? Switch. Sabi naka-on yan. So, ito yung sa switch. Ito yung nag-ano, ito yung load papunta doon sa labas para umilaw. Ito yung load palabas. Ito yung output niya. Output. Yan. So, umilaw na siya. Ayan siya, oh. Ayan. Yan mga kabayan, umilaw na. Ayan. Yan, umilaw na. So, ito mga kabayan, yung itim na papunta doon sa switch, ito yan yun. Yan yung kabayan. So, ayan. Ayan siya, oh. Itim, itim papunta sa switch sa loob. So, kapag hindi mo ito linagay, hindi siya ilaw. Kahit naka-switch doon. Okay? Ayan, oh. Kailangan nakalagay dito yan. So, hindi ko alam kung bakit nakaano yan. Nakatanggal yan. Wala namang maluwag dito. So, kung may maluwag dito, ibig sabihin natanggal lang siya. So, wala siya maluwag. Ang inano ko lang kanila, yung mga wirings, binulat ito kasi tinitingnan ko baka may putol. At nagtingin ako ng relay. Chinik ko itong relay, okay naman. Saka itong fuse, okay naman. So, ayan mga kabayan. Sa akin papunta rito, ay papunta dyan, ang nangyari, buo siya kabayan. So, ayun. Tapos na tayo kabayan. Ayan o. Okay? May ilaw na siya. So, ito. Ayan. Papatay natin, okay? So, ay ganito kabayan pakaset up nito. Ayan, palaging nakaganyan. Pag itong ganitong switch. Itong ganitong switch, madali lang ito eh. Yan, blue, black, at saka white. So, madali lang naman kapain ito kabayan. Kahit hindi mo alam yung ano dito, kapain mo lang ang kabayan yung kung alin, kung nasaan agad yung illumination niya. Yan oh. Pag sinis mo, ito yung illumination niya eh. Tatanggalin natin yung blue.
Yan kabayan, illumination niya, oh. Illumination. Ayan. O, pag ganyan, oh, hindi siya ano. Hindi siya iilaw yung switch niya. Ayan. Ayan. Saksak natin. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan. Pag natin, iilaw siya. Ayan, dapat iilaw siya. Okay? Ganyan palagi kabayan. Kahit anong wire ang gamitin ninyo, bakit ganyan lang ang position niyan kabayan. So, hindi naman tayo magaling sa electrical kabayan. Ay palagi naman natin nagagawa to. Kaya natatandaan ko yung position niya. So, palaging ganyan. Ayan, oh. Ayan. Natatandaan natin. Yan, nakaganyan siya. Yan. Palagi siyang, andito siya, oh. Blue, black. But yung illumination niya palagi nandito siya. Kaya pag sinwitch mo, dapat iilaw to. So, ang kakapain mo na lang, dalawang wire na lang. Okay? Ayan. So, simple, simple electrical lang kabayan. Hindi natin kailangang pahirapan yung sarili natin. Ang usapan dito, tama yung connection mo at mapailaw mo. Okay? So, kanina, ang position niya ay nakaganyan. Nakaganyan ang position niya. Dito. Nakaganyan ang position niyan. Dapat. O, yan. Pag ginanon mo na ganyan. So, tinignan ko agad kanina yung position niya. Nakaganyan, tinignan ko agad. Dapat yung nasa kaliwa yan, pag nasa dito sa may, dito pag nakaganyan ang position niya, tinignan ko agad siya. So, tinignan ko agad dito kung tama yung pagkakaano nila. So, mali eh. Dapat pag nakaganyan ka, dalawang sunod dito at isa-isa lang dito. So, kapag ito ay napunta dito sa kabila, dito, hindi siya ilaw. Okay? Ganun lang kabayan, hindi natin kailangan pahirapan yung sarili natin, explain, explain pa. Dapat ganyan talaga pakaset up niyan. Okay? Ayan. Yan ang position. Ayan. Umiilaw siya sa labas, namamatay. Ayan, ayan. Okay? So yung kabayan, hindi ko na kailangan explain pa masyado yon kasi kapag ganun po ang position kabayan, mali na yon. So yung ang pinakita ko sa inyo kung paano ka-position, yung po ang susundin ninyo. Pag ganyan pong switch. So kinakailangan na yung may isang illumination na hanapin agad yung isang illumination, dalawang wire na lang ang hahanapin ninyo ngayon. So dalawang wire na, dalawang pin connector na lang. Pilipat-lipat lang ninyo. Ando na yon. So ganun lang kasimple kabayan. So minsan din natin tinitester ko yan eh, para malaman natin yung kung pag nag-switch ka. So kapag i-explain ko pa sa inyo, hindi, malilito kayo. Malilito kayo. Minsan tinitester ko yan. Kung siya ay may Kasi pag may ano dito eh, kung minsan tinitester ko ito kung buo ito. So kung explain ko ba sa inyo kung anong pin yan, so malilito lang kayo. So kaya pinakita ko sa inyo kung ano yung position na lang. Yung ganito ng mga switch. So, ang una ko hinahanap dyan, illumination. Illumination. Pagkatapos yon, yung dalawang wire, madali na yon. Madali na yung <laughs> dalawang wire na yon. So, ba't gano'n lang kabayan ang position yan? Eh, iilaw na yan. Ayan mga kabayan. So, may explanation dito kung bakit gano'n nakaposition yon, ano bang trabaho ng isang wire, ano bang trabaho nito, ang trabaho nito. So, hindi ko na po i-explain sa inyo. But ang mahalaga na ipakita ko sa inyo kung paano ko nagawa at kung paano yung position ng wire. Okay? Maraming salamat po muli sa inyong pagtitiwala. The Super Mario Travels. Shout out po sa inyo lahat. Please like and share and subscribe and hit on that notification bell para palagi tayong updated kay Super Mario Travels. Bye-bye. Shout out po sa inyo lahat. Bye-bye.